Guys, welcome to my first, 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 first Roblox vlog. So, nandito nga pala tayo sa Clicky Keyboard Tower. Yes, ang dami lata dito. So, ang balak pala natin ay tapusin to. So, start na tayo. Shortcut. Guys, kayo ba nagsha-shortcut ba, nagsha-shortcut ba kayo sa tower? Comment nyo nga. Ako, minsan lang, kasi minsan nahulog naman ako. Kaya di na ako nagsha-shortcut. Ay, loading tayo nabutan. Oh, thank you. Guys, ilang taon na kayo? Comment nyo sa comment section. Me, um, nine, pero grade four na naman ako. So, comment nyo nga kung anong grade na kayo kasi hindi ko naman alam kung anong grade kayo dito. Ay, mama, nahulog, mama. Nahulog tayo. Babalik na naman tayo. So, okay lang yan. At least, ay. So, tatapusin pa din natin to kahit nahulog tayo. Ang layo. Ang layo kaya nito, guys. Ko alam eh. So, naka-mobile lang naman kasi ako. Kung kaya naka-computer. Ako naka-mobile ako. Tapos, um, Samsung gamit ko, pero yung totoo ko talagang account is nasa iPhone. Pero ginagamit ko lang account ko dito, pero okay lang naman din dito, no? Naglalag nga lang unti. A, B, C, D, E, E, tapos ano pa? F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T. Joke lang. Grabe naman ako sa A, B, C, D. So, wait lang guys, habang po-focus muna ako, di muna ako. Oh, wala, di ko nakita guys ah. Ano na to? Kita niyo ba? Kita niyo ba guys? Hindi ko nakita. So, mag-ano lang ako dito. Mag-shortcut. Ay, pwede ba mag-shortcut dito? Ano ba to? Ano ba to? Uy. Ano yan? Try natin eh. Shortcut tayo guys. Ay, di tayo naka-shortcut. Oh my God. Oh my God, ang panalo natin. Oh my God. Thank you sa shortcut mo. Ay, <laughs> Nahulog pa, malapit na nga eh. Sige, ulit na lang tayo guys. Pero kahit nakakit tayo, tatapos pa din natin. Kasi ano yan, madaya tayo no. Hindi pwede madaya. Ano, hindi ko maano, ma-reach. Hindi ko ma-reach the top. Hindi ba, ayoko na nga. So, ano lang pala no. Parang hindi na natin ito tatapusin, pero tatapusin pa din natin to. So, magsha-shortcut na lang tayo. Hulog tayo kanina eh. Guys, natapos nyo na ba ito? Ako kasi, ano, hindi pa ata, no? Hindi pa. Ay, bilis na naman. Hi guys. So, wait lang guys, nag-join the group. Join the group lang ako. Bye-bye, wait. Hi guys, andito na ulit tayo. Tapos, ano natin ito? Oh, power pa din. Hindi ka na papamatay lang ako. Yan. Tayo mo. Yaya kung alam mo, yaya ka at tatumbo kayo. Joke lang. Ay, kumano, ikot muna ako. Sige, ikaw na dala. Focus, focus. Sana makaano na. Yun! Bukas nakuha na. Uy, so guys, six kami magkakapatid na. Ang dami na. Kayo, madami ba din? Comment na na lang, hindi ko alam. Ano yun, nahulog tayo dito. Ito naman sila naman na nahulog. May nagtatroll pala dyan, di ba guys? Basta ulit na lang tayo na.
Mama. Tagal naman ang niruto mo yan. Naiinis na ako. Ayoko na maglaro. Hmm, lagi na lang nahuhulog eh. Imbes na malapit na ako eh. First time ko nga naman malapit na ito eh. So guys, ako kung sanay ako mag-shift na. Kabog. Ay, muntik tayo. No! Ang daya naman nito. Ano na to? Kung magsishortcut na lang ako, bala kayo dyan. Dito na kayo. Yun, shortcut. Basta ako magsishortcut na lang ako. Bala kayo dyan. So guys, kayo ba, um, pwede ba kayo mag-subscribe? Ngayon ko lang nasabi. Hindi ko nasabi kanina guys, kasi dami ko kasi sinasabi. Pag naglaro ng keyboard guys, no? Parang nag-aayos ka, yung mga nagpa-vlog ng computer, no? Yung maganda na. Yung gumaganyan kayo. <laughs> Diba? Kayo ba guys, napapanood niyo ba yun? Hindi kahit sinong vlog naman. Ayun na naman tayo sa hulugan. No. So, ano, magsashortcut na lang ulit tayo, no? Na mabilis. Ala, ala, lag pa more, lag. Ay, kala ko naglalag ka, no? Ako pala yung naglag. Di tayo nahulog. So, magta-troll tayo. Magganti tayo sa na-troll sa atin kanina.
Diba? Ay, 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 sinasabi ko guys, ayan, ayan, ayan. Ah. Ano guys, huwag niyo lang salita. Salita akong salita eh. Madaldal naman ata ako eh. Pero sa totoo talaga guys, di ako madaldal ha. Go, mamamatay na ako. Oh, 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 oh. Ayoko na. Huwag ka susuko. Hindi tayo susuko guys. Ah, saan pala ito dadaan? Ah, okay. Baka tayo makahulog dyan, nalaglag. Hmm. Ayoko na guys. Nagsushortcut na lang ako. Bahala kayo dyan. Basta ako nagsushortcut. Bahala kayo dyan. Kayo tapos na yan. Huwag kayo mag-shortcut. Huh? Baka mahimatay na naman tayo dito ah. Gusto ko nga ito tapusin eh. Ayan, dito na naman tayo. Mahimatay na naman tayo. Pero lalo na yung one hit lang na. Yung red. She, ayan, si tita ko. S is Steffi, V, Victoria. Ako, pwede niya ako tawagin Victoria. U, ewan ko. Okay. Ayan guys. Ayoko na guys. So, ayun na lang guys. Ayoko na. Bye-bye.